Ang hindi ko maintindihan after dalawang dekada, bakit mo isasabi yung isang babae na six years old pa lamang nung naghiwalay kayo?
Yan ang marahas na pahayag ni Xian Gaza, ang tinaguriang pambansang marites laban sa dating asawa ni Kong Albee na si Ginang Nikki Benitez.
Ang hindi ko maunawaan, no, hindi maarot ng aking isipan, bakit mo isasabit si Miss Ivana Alawi dyan sa kasuhan ninyong mag-asawa?
So, ibig sabihin, six years old pa lang si Ivana noong two thousand three, taon kung kailan nagkahiwalay ang mag-asawang Albee at Nikki. Pero ang tanong ko, bakit galit na galit si Xian Gaza at bakit siya sumawsaw sa usaping Albee, Nikki at Ivana?
I don't get the point eh. Alam mo sa sarili mo. Madam, nahiwalay na kayo two thousand three pa lang. So, hindi natin alam kung ano talaga namamagitan dito kay Miss Ivana Alawi at dito sa Mister. Sabi nga nila, walang usok kung walang apoy. At dahil merong usok, merong apoy. So whatever it is, ang bottom line dito, two thousand three pa lang kayo hiwalay, bakit mo kinakaladkad yung pangalan ni Ivana? Labo mo, madam.
So bakit nga ba galit na galit si Xian at pilit na pinagtatanggol si Ivana Alawi?
Wala naman po talaga akong paki sa inyo, madam eh. Or kung ano may issue ninyo mag-asawa eh, labas po ako dyan. Kaya po ako nakikisawsaw right now. Kasi naagrabyado yung taong inosente. Let's say, may relasyon talaga sila. Ano naman? What's wrong? Ang tagal niyo na pong hiwalay.
So yun naman pala ang punto ng pambansang marites. Kaya lang daw siya nakikisawsaw sa isyung ito dahil argabyado daw si Ivana. At kung totoo man na may relasyon sina Ivana at Kong Albee, eh ano naman daw, eh matagal na naman daw hiwalay ang dating mag-asawa. Bagamat hindi natin alam ang kahihinatnan ng nasabing usaping ito, heto naman ang sagot ni Ivana Alawi.
Nung malink ka sa isang pamilyadong politiko, hindi ka na-hurt, hindi ka na bothered?
Wala, dedma. Dami namang issue. Hindi.
Paano mo hinandle yon mentally and
Walang mental kasi hindi naman ako na-hurt. So, wala. Wala akong sinirang pamilya.
deadma, as in deadma, no?
So, dedma. Ako kasi ako sa buhay ko, bahala kayo.
Narinig naman natin ang pahayag ni Miss Ivana Alawi na hindi siya bothered at lalong hindi siya nasasaktan uh, sa mga akusasyong binabato sa kanya dahil wala naman siyang sinirang pamilya. Sa kasalukuyan ay ginagamit ni Xian Gaza ang kanyang uh, second account dahil yung kanyang main F B account ay na-take down immediately after his expose laban kay Miss Nikki uh, Benitez.